Hi guys! Today is <laughs> wala na tayong time at naka-frozen pa yung ating iluluto. So, ang ginawa ko is ayan, inilagay ko lang sa air fryer. Napaka-easy magluto, o di ba? Ayan guys, so frozen siya at uh, kanina ko pa medyo nakasalang na siya ng four minutes, kaya ayan, medyo nadidefrost na siya. So tuloy-tuloy na ang ating luto. Ayan. So ayan, tumigil na yung ating sinet na time. So tignan natin, ayan. So medyo luto na siguro. Tingnan natin. Ayan, ganyan lang ka-easy. Ayan, ginamitan ko siya ng wooden tong. Ito yung ating popiet. So baliktarin lang natin, mukhang hindi pa siya luto. Ayan. So itong popiet is uh, may palaman siya sa, sa loob. Usually is mga baboy o ano, pero ito is manok. Ayan, pwede rin siyang manok. Ayan, baliktarin lang natin. Ayan yung makikita nyo yung gilid niya is meron taba. Okay, ayan. So, isalang na ulit natin. Ayan. Ilagay ulit natin sa roast. Ayan, for fifteen minutes. Ayan. Yung una is thirty minutes natin. So, mega zone. Dahil wala siyang division. So, start na natin. Okay. Wait natin ng fifteen minutes. So, ayan, check na natin. After twelve minutes, ayan. So, I think luto na yung ating popiet at ang ating quiz ng hmm, canard. Okay. Okay, kain na na! Yummy, yummy! Mm.